Good evening po, Ma'am Aida. Si Jerome ho.
Ah, tulog na si Jerome, umalis ka na.
Ma'am Aida, ang totoo po niyan, kayo po talaga yung sadya ko dito kasi may itatanong po sana ako sa inyo.
Marilyn, bakit ba ang kulit mo? Sinabi nang umalis ka na eh.
Ma'am Aida, kasi po may sakit ngayon si nanay. Gusto ko lang po sana itanong sa inyo kung alam niyo po yung address.
Hindi ka ba talaga nakakaintindi? O gusto mo lang ako bwisitin? Palibasa may pinagmanahan ka eh. Ikaw at ang pamilya mo may kasalanan kung bakit nagkaganito ang buhay ko. Ikaw at ang pamilya mo ang may kasalanan kung ba't ako iniwan ni Romy.
Teka lang ho, Ma'am Aida, ano po bang ginawa namin sa inyo? Bakit niyo po sinisisi si inay?
Eh, tanga ka pala talaga eh. Hindi mo kasi alam ang katotohanan.
Ano po bang katotohanan yung sinasabi niyo?
Nay? Sino yung kausap? Oh, Marilyn! Pasugod ka. Kanina ka pa ba dyan?
Ma'am Aida, ano po yung sinasabi niyong katotohanan?
Teka, teka. Nay, ano nangyayari dito? Ano sinasabi ni Marilyn?
Jerome, kasi may sinasabi kanina yung nanay mo sa akin na meron daw siyang alam na hindi ko alam. Ma'am Aida, sige na ho, sabihin niyo na ho sa akin, ano po ba yun?
Nay, ano yan? Sabihin niyo na.
Ang katotohanan niyan, ubod ng sama ang pamilya mo.
Eh, teka lang ho ha, Ma'am Aida. Huwag niyo naman pong sabihin ng hindi maganda yung nanay ko.
Sino si Perlita? Eh, sino ba may sabi si Perlita ang tinutukoy ko dito? Si Perlita, eh, biktima lang din niya si Perlita. Ang may kasalanan ng lahat ng to si Giselle. Siya ang nag-utos sa akin na pagpalitin ng dalawang sanggol. Ang sanggol nila ni Perlita. Marilyn, hindi ikaw ang tunay na anak ni Perlita. Ang anak ni Perlita, si Darlene. Ikaw ang tunay na anak ni Giselle at ni Ziggy. Ikaw ang tunay na Carbonell.